Wala po.
Sila Kuya Rab mo. Ba't andyan ka? Ba't solo ka lang dyan?
Basta po emergency po. <laughs>
Sige. Sige, papunta na ako dyan. Papunta na ako dyan. Madali lang. Sige, sige lang.
Sige po.
Bye-bye.
Sige po.
Ayun na bro. Punta na daw si Papa Joms, guys. Ito na. Ito na.
Tago kayo, tago.
Ang mga marites oh.
<laughs>
Tago tayo dito, tago tayo dito. Tago tayo dito, guys.
Magtago kayo. <laughs>
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Kunwari wala tayo dito.
Ayan siya. Sa Yamaha. <laughs>
Ano po?
Kumusta?
Wala po.
Ba't nandito ka sa Yamaha?
Buka na muna po.
Ha?
Ay, kinakamerahan.
Akala ko nasa ano, nasa gym ka.
Wala po, malamig po dito ay.
One call away.
Tatambay ka lang yan.
Sana all.
Malapit lang daw.
Di, sana all, one call away.
Nag-ano ka dito?
May hinihintay.
Isang, di ba,
Malapit lang ah.
May hinihintay ka?
isang tawag lang nandyan agad.
Oo, siyempre.
Sino? Galing ka pa lang sa school.
Galing pala sa eskwelahan.
Kumuha ka bang motor? Pang-service mo sa ano? Papuntang Tarong? Oh, ba't ka dito?
Nagtago sila <laughs> dyan sa may motor.
Mo ko pinupunta?
Wala po. Gusto ko lang po kayong makasama.
<laughs>
Sana all.
Gusto mo kasama dito talaga? Sabagay, may aircon din naman dito. Medyo relax din naman.
Hindi, pwede silang magmotor po sa Tarong. Kasi mahirap kasi yung daan papunta kay na Carla.
Napakaramdam mo naman. Ano bang meron? Wala naman. Ba't dito? Siguro gusto mo lang makalibre ng candy, ano?
<laughs> Hindi.
Bakit may libreng candy dito? Ba't kaya tayo andito?
<laughs>
Basta po. Malalaman niyo na lang po mamaya.
Mamaya pa. Sabihin mo na sa akin. Lagi ka bagang ganyan.
Kasi mahirap kasi sasakyan eh. Kung pwede silang mag-uwi,
Sorry ah.
<laughs>
magpunta sa...
Ano yan? Nag-online class ka?
Opo.
Ngayon? Kakatuwa ka naman.
<laughs>
Kapag sasabay mo pa talaga yung ano ay. Kapag online class ako.
Si Kalampitos.
Di, yun. Iba yan.
Di ka naman na ano, di ka naman di-distract. Nandito ako.
<laughs> Hindi nila.
Walang kaalam-alam.
Sabi ko baka na-distract ka. Pwede naman ako punta dito sa likod.
Nakita ko nga parang umiyak siya eh, si Jomar.
Okay lang ako dito.
Na, nakayuko siya sa may harapan na may motor.
Pwede. Na tayo bro. Ready na kayo?
<laughs> Malayo sila, may distansya.
Parang ano, di kaya magalit si Papa Joms at inabala natin? Tara, tara. Oh, 1, 2, 3. Tandaan. 1, 2, 3. Ano yun?
Uy!
Loko! Nagano kayo dito?
Nagulog ka ba?
Ha?
Nag-aaral ba dito?
Hindi po ito.
Bakit sabi dyan sumusunod dito? Nandito ka?
Ah, di nagsabi. Akala ko kami lang. Dito pala kayo?
Alam lang. Ubos na pati yung kindi.
Eh, ito yung libre eh.
<laughs>
Freebies to ay.
Papa Joms.
Ano meron po?
Ang totoo niyan, Papa Joms, ay
Maiyak na naman. <laughs>
kasi
Oh.
Mga 100 plus yan yung motor o 100.
si Bebe mo, Carla,
Parang,
Baby.
Bebe mo, Carla, ay
pero pag cash yan, ano lang yan.
Wow!
Magkuha ka agad, hindi pa nga naka-ano si Rab. Wala pang 24 hours.
si Carla nagpasama sa akin.
Ah.
Hindi ko naman i-alam.
Kasi
<laughs>
Nakuha ba ako? Na-video lang man ako.
si Carla ay
Nahiya man to.
Papagalitan ka.
utusan din ng mga sponsors na nagmamahal sa iyo.
Ay, grabe.
Kunan ka namin ng
Motor! Seryoso? NMAX? What? Seryoso, NMAX?
Tanungin mo siya.
Uy, totoo yan, Carla?
Tanungin mo siya kung totoo.
Carla, totoo yun.
<laughs>
Hindi yan. Lagi ka na lang napaprank.
Totoo po yun.
Totoo.